Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi lang binangga, kundi kinaladkad at binutas ang bangka ng Pilipinas ng mga tauhan ng China Coast Guard.
Base yan sa mga kwento ng dalawang source ng GMA Integrated News. Kaugnay ang insidenteng ikinasugat ng 7 sundalong Pinoy, kabilang ang isa na naputulan pa ng hinlalaki.
Sabi naman ng China, sumampa pa ang kanilang mga tauhan sa bangka. May mga sinamsam din silang baril at hinostage na mga bangka ayon sa isang source. Nakatutok si Joseph Morong.
Sa litratong ito na eksklusibong nakuha ng GMA Integrated News, makikita ang isang sundalo ng Philippine Navy na nilalapatan ng lunas. Pasintabi sa mga nanonood, kita sa larawan ang kanyang kamay na napatulan ng hinlalaki. Ang sundalong ito ang isa sa mga nasugatan na magpang-abot ang Philippine Navy at China Coast Guard sa Ayungin kahapon ng madaling araw. Nangyari ito habang nagsasagawa ng rotation and resupply mission ng Philippine Navy sa bahagi ng Ayungin Shoal sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang insidenteng ito ang unang banggaan ng China Coast Guard at Philippine Navy matapos ipatupad ng China noong Sabado ang sarili nilang Administrative Law Enforcement Procedure na aarestuhin ang mga dayuhang barko na nasa katubigan ng teritoryo raw nila. Walang gaanong detalye sa inilabas na pahayag ng National Security Council o NSC kagabi. Sinabi lamang na kahapon ng umaga na unsyami ang rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal kung saan nakasadsad ang BRP Sierra Madre. Dahil ito sa agresibong aksyon ng China kung saan binangga at hinatak nito ang sinasakyang inflatable boats ng mga sundalong Navy ng Pilipinas. Kinundena ng NSC ang aksyon ng China. Walang binanggit ang NSC na may nasugatang sundalo. Ang sabi naman ng spokesman ng China Coast Guard sa isang pahayag, lumabag daw ang Pilipinas sa pangako nito at nagpadala ng supply ship at inflatable boat sa Ayungin. Kaya bukod sa pagbigay ng warning at pagharang, sumampa raw ang China Coast Guard sa bangka ng Philippine Navy at nag-inspeksyon sa loob. Sabi ng China, legal at professional ang ginawa nilang ito. Pero bukod sa mga kwentong ito, nakakuha ang GMA Integrated News ng karagdagang mga detalye mula sa dalawang mapagkakatiwalaang source kung ano ang nangyari sa pagitan ng mga puwersa ng Pilipinas at China. Ikwinento ng unang source na isang opisyal na may alam sa nangyaring misyon. Bukod daw sa pagkaladkad sa Rigid Hull Inflatable Boat sa RIB, binutas pa raw ito ng China kahit may sakay ng mga sundalo ng Philippine Navy. 7 sundalo ng Philippine Navy ang nasugatan sa insidente. Ang isa sa kanila naputulan pa daw ng daliri. Ganito rin ang ibinigay na detalye ng isa pang opisyal na matagal ng source ng GMA Integrated News na nakakuha ng initial report sa nangyari. Bukod raw sa pagbutas sa inflatable boat, binasag din daw ang salamin nito at sinira ang engine gamit ang isang maso. Sinamsam pa daw ng mga Chinese ang mga baril ng Philippine Navy, pati na ang mga cellphone ng mga sundalo. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News, apat na RIB o Rapid Hull Inflatable Boat ang hinostage ng China, pero ibinalik din sa Pilipinas matapos ang mahabang pakikipagnegosasyon.
Ipinakiusap din sa China na makuha ang mga sugatang sundalo sa isang medical evacuation. Ipinagbigay alam na namin sa Department of National Defense, National Security Council at sa Armed Forces ang mga impormasyong hawak ng GMA Integrated News para humingi ng reaksyon, pero wala pa silang tugon hanggang ngayon. Sa mga larawang eksklusibong nakuha ng GMA Integrated News, naibalik na ng PCG sa Buliluyan Port sa Palawan ang mga sundalong Navy. Kita rin sa larawan ang isa sa mga inflatable boat na sinira umano ng China na nakabalot sa asul na trapal. Dinala na sa ospital ang mga nasugatang sundalo. Sa pahayag ng NSC, ang Armed Forces at Philippine Coast Guard ang nagsagawa ng resupply mission. Pero ang sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela,
The resupply mission is a mission of the Armed Forces of the Philippines. The Philippine Coast Guard, we were there just to support the Armed Forces of the Philippines.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 Oras.